Bumili ako ng second hand na motor. Tapos nirenew ko na rin. Tara, pag-usapan natin.
So last year, uh, bumili ako ng ano ng uh, second hand na motor, tapos uh, mag-ano na siya, na, napag-isip-isip ko na i-renew na dahil tapos na yung ano, tapos na yung three years ano niya, uh, three years uh, registration sa L T O. Eh syempre, um, sabi ko, why not? Change ownership natin, 'di ba? So mag-e-effort ka na rin lang naman, isahan na rin. So sige, pag-usapan natin. Okay, ang unang-unang gagawin para sa change of ownership is uh, pupunta ka sa H P G. So, ito nang ito ang experience ko, no. Ang nangyari sa akin is pumunta ako sa H P G Muntinlupa. So, Muntinlupa office, yun yung katabi ng S M Muntinlupa. Uh, tapos may L T O siya doon. So, ma-, um, kabutihan naman na mas malapit ako kasi San Pedro, Laguna. Pero nangyari sa akin, ang experience ko is kahit mga taga-Silang, meron ako nakasamang taga Marikina. Uh, yun yung mga nakakwento akong tao. Uh, shoutout sa inyo kung mapapanood nyo man itong, <laughs> ano, itong video na to. Ayun ang nangyari. Um, ngayon, ganito ang gagawin nyo. Pumunta kayo ng maagang maaga dun sa, ano, sa H P G office. Bag, ang oras ng H P G office sa Muntinlupa is, uh, around, uh, eight A M ng umaga. So, sinimulan ko siya ng, ano, ng, uh, Friday. Uh, pwede, pwede. Uh, Friday, Friday, tama. Friday. Tapos, um, punta na kayo doon. So, <clears throat> ngayon ang gagawin nyo is, punta kayo doon maaga. So, siguraduhin nyo na kumpleto ang dala-dala nyo. Ito, papakita ko dito sa screen na to.
Alright, ito. Um, ang una is uh, notarized deed of sale. So, kailangan original yan. Photocopy of two valid I Ds of previous owner na may tatlong signature. Kailangan yan. And then, original, original official receipt and certificate of registration of vehicle, yung O R and C R, yung may dilaw kung luma. Tapos, yung photocopy of two valid I Ds ng sayo. Yung ano mo, yung I Ds mo na may signature din.
Ngayon, ang gagawin doon, pag nakompleto mo na yon, pupunta ko doon sa window. Tapos, i-check nyo yun ni, ano, ni, ni, uh, ni uh, kapatid nating police, no? So, pagka, pagka ano, na-check nyo yun, i-guide, i-guide ka nila. Mabait naman sila, mabait, mabait naman yung mga yan. I-guide ka nila, oh, may kulang pa, may kulang pa, ganito. Guide ka nila na, ano, na magbayad sa land bank. Yan. Ngayon, magbibigyan ka nila ng slip. Ah, tapos, pupunta ka ngayon sa land bank.
Punta kayo sa Land Bank. Medyo ano, ang ginawa ko noon is pumarada ako sa ano sa L T O. So hindi na ako gumamit ulit ng ano ng, ng motor uh, papunta sa Land Bank. Nag-ano na lang ako, <laughs> nag uh, nag-jeep na lang ako papunta sa Land Bank San Pedro. So dalawa ang pwede mong puntahan sa Muntinlupa, no. Malapit doon. Isang uh, isang Land Bank, mas malapit din Land Bank Muntinlupa, pwede rin doon, or Land Bank San Pedro. Pinili ko San Pedro pero mas malayo pala yung napuntahan ko. Pero okay lang kasi pagdating ko sa Land Bank San Pedro, pangatlo ko. Tapos ang bilis. Tsaka bago lang kasi yung Land Bank dun. Sa highway lang siya. So ngayon, ayun, uh, nagbayad ako doon. Uh, magkano is uh, five hundred pesos para sa motor. Ewan ko lang sa ano sa car, alam ko sa ano sa kotse mga around six fifty yata, mga ganun, magkaiba. Ngayon, after mo magbayad ng five hundred pesos, wala ka na palang slip na kailangan ano, wala ka na slip na kailangan uh, ipirmahan doon o i ano, i uh, fill upan doon sa Land Bank. So, ang gawin mo na lang, pumila ka na lang, sabihin mo kagad doon sa guard, humingi ka ng ano, ng sabihin mo na H P G payment po. So, bibigyan ka nun ng ano, ng number. Pagkatapos ng number, ayun, pipila ka na. Ayun, okay. Tatawagin na lang kayo para sa payment. Okay. So, after ng payment, balik ka sa ano sa H P G office. Uh, ngayon, uh, pagbibigay mo na yon yung ano, yung uh, bay- sir, bayad na po ako. Ayun. Tapos, ang gagawin mo, ibib- magbibigay sa iyo ng ano ng uh, ng form para ano, uh, para yung fill upan. Fill upan mo doon, kailangan yung ano, yung uh, yung lahat ng details na nasa nakapa, nakalo, nakaloob sa C R ng ano ng motor mo, eh isusulat mo doon. Pati yung ano uh, from from the, yung pangalan ng owner dati, tapos yung new name which is sa'yo sa baba. Tapos pipirma mo na. Okay. So, ayan, sige. <laughs> Medyo ang tagal, ang tagal, parang grabe no, ang hassle, ang parang ang tagal na ng proseso talaga, pero kailangan mo lang pagtiyagaan. Pero win-win naman pag natapos. Tapos, um, um, pinapoto ka, ang ginawa sa akin is papotocopy mo yung mga, lahat ng isang set. Lahat ng hawak mong dokumento kasi puro original yun, di ba? Ngayon, pagka tapos mo i-photocopy lahat ng original, meron ka ng isang set na photocopy. Ayan, uh, bibigay, bibigay mo sa crime lab yun. Tapos, ang gagawin is magma-macro etching pa. So, ang gagawin nung sa macro etching is yung yung i-stencilan yung ano mo, yung uh, engine number tsaka yung chassis number. And then, after nun, pipicturan na yung motor mo o sasakyan. After nun, uh, kung babalik ka ngayon sa H P G, do sa, kasi do sa window ng H P G, uh, tapos ka na lahat. Tapos, yan na. Uh, gaano katagal bago makuha yung uh, H P G clearance?
Dalawang araw. <laughs> Dalawang araw. Siguro, siguro ano, ah, share nyo na lang sa baba kung gaano nyo katagal nakuha yung inyong H P G clearance. Okay? So, alright. So, sige. Sa, punta na tayo doon sa, ano, sa part na, ano, na, yan. Punta ka na sa L T O. Yan. Okay. So, part two. Yan. Ang part two, ito yung ano, ito na. Hawak mo na yung ano, ah, H P G clearance. Yung orig, yung orig papers na, nasa iyo pa rin yun. Wala kang iiwan sa H P G. Ang makukuha mo lang is yung H P G, H P G clearance. Sasama mo dun sa lahat ng original documents mo. Okay? So, yan. Kaya yung original documents mo, magdala ka ng folder, magdala ka ng envelope, magdala ka ng anything na matigas na bagay. Katulad nito, ito. Ito, may dala ako nito. Talagang hindi nawawala sa akin ito kasi ito, mat-, matigas to. Yan. Uh, nag-hold ng ano, nag-hold ng documents ko. Kaya, ito dapat mga ganito, dapat dinadala mo yan. Yan. Tapos, ayun, ang gagawin, ang gagawin mo naman is punta ka doon sa ano, sa, uh, yung help desk ng ano, ng L T O. Ayan. Yan. So, aalamin ni help desk ngayon kung ano, ano pong pakay nyo dito. So, ang sinabi ko is, sir, ano po, uh, change of ownership at, uh, at registration. Okay. So, magre-registration ka ngayon. May kasamang registration. So, ang pagkakaiba ng change of ownership lang sa registration is, ang meron, kung meron kang kasamang registration, bago ka pumunta ng L T O, is mag-P M V I C ka na. Or, ah, uso pa ba? Oo, oh, uso pa. Meron pa ako nakikita mga, ano, mga emission testing. Yan. At, at kukuha ka ng bagong, ano, bagong insurance. Yun. Okay. So, ang insurance, kanino nakapangalan? Kay, ano, kay, uh, dun sa, sa'yo. Sa'yo na. Yung bagong owner na. Yun yung, yun yung hahanapin na dun sa, ano, sa, uh, yun yung hahanapin na, hindi na yung dating owner. Okay? Okay. Tapos ngayon, no, punta ka sa, ano, sa help desk, tatanungin ka, ano pong pakay nyo? Ayun po, uh, meron, meron ano po, uh, magpapa-change of ownership ako at yung registration na po kasama. Okay. So, ang hahanapin sa'yo, nagpa, nagpa-emission ka na ba? Nag-P M V I C ka na ba? Yes po, meron na po dyan. Pass na po. Yun. Okay. Tapos ano, may insurance? Yes po, may insurance na. Tama. Okay. Goods. So, papa-stencil ulit. Stencil na naman. Kasi, ano eh, regis- stencil yun for registration naman. So, after i-stencil, yan, stencil, then balik ka ulit sa help desk. Uh, pipirmahan nila yung ano, sila na mismo mag, ano, mag-fill up ng ano, ng mga uh, ng, ng lahat ng information para sa'yo and then attach dun sa ano mo, sa original documents mo. Okay? After ng original documents, papupuntahin ka sa window ng evaluation. Okay, sa evaluation, yan na. Eto na, no? So, ang tanong, pwede po ba, uh, pag kunyari, uh, Quezon City yung ano, Quezon City yung registry, registered motorcycle mo, kung saan narehistro ang motorcycle mo, eh, pwede po ba magrehistro, mag-change ownership sa ibang branch? On my experience, yes, mga bro. Uh, kasi yung ano ko, yung motor ko, sa Quezon City siya, nasa, naka, ano, nakalagay, eh, dun, dun na, dun ko in, ano, inassign sa Muntinlupa. Ina, doon ko na, doon ko na siya na, ano, na, na rehistro. Okay, so, next, okay, evaluation na, no? So, sabi ko, uy, antay-antay ako dun, medyo, ano, yan, antay-antay ako dyan sa part na yan. Ang nangyari naman, susunod is, uh, kakausapin ka naman, yan. Kakausapin ka na, sir, para, yung mabait naman yung nasa loob ng L T O na lumalabas, nag-e-effort talaga lumabas para tanungin sa'yo pag medyo merong parang, sir, ano po yung, sir, ano po yung kukunin natin, ano, kukunin natin um, address, ganyan, ganyan, mga ganun. Tapos, malinaw talaga na yung pangalan mo, sir, tama po ba yung pangalan, ganyan. Ayun, mga ganun, mga ganun tinanong sa akin. Sabi ko, yes, okay yun. Yan naman talaga. So, after evaluation, tatawa, ano, sasabihan ka na, hintayin nyo lang po yung pangalan nyo matawag sa cashier. Uh, ang gagawin mo is, magbabayad ka ng, ang binayaran ko is nasa six hundred sixty-one pesos. Okay, six hundred sixty-one pesos. Yun yung ano, change of ownership ko sa motor. Pag bigay sa'yo ng O R galing sa cashier, pupunta ka sa evaluator ulit, ibibigay mo yung O R. Okay, official receipt. After ng official receipt ng evaluator, sasabihin sa'yo ng evaluator, sir, balik ka po, punta ka, ah, balik ka. Sir, punta ka po sa, ano, sa receiving. Yan. Ito na, tuntua na ako. Ayun, nasa receiving, receiving na. Ayun, ayun, ito na, ito na, ito na. <laughs> Ayun. Pagka, pagkadating ko sa receiving yan, antay-antay ako doon, kwento-kwentuhan, ganyan. Uh, ilang ano, siguro mga ten to fifteen minutes. Isa pa nakakagulat, no? Kasi, sabi ko, siyempre, parang, ano, alam, pero although alam ko naman na, ano, alam ko naman na parang sabi daw, mukha daw titulo. Eh, nung nakita ko, mukha nga titulo. <laughs> Ito, mukhang titulo, ayan, ayan, baliktad pa. Mukhang titulo, ayan, ayan, ayan. Ito, ayan, So, yan ang, yan ang ngayon ng ano, yan ang itsura ng ano, ng C R ng ating mga sasakyan at motor. Ayan. Ito na ang bibigay sa iyo, hindi na yung, hindi na yung dilaw. Okay? So, ito naman yung sa O R. Grabe, hindi na yung kulay blue. Ito na. Bond paper na ang O R natin. <laughs> Mga bro. <laughs> Ewan ko. Ewan. Share your thoughts kung ano yung masasabi niyo sa bagong itsura na ito. So, ang ginawa ko, eh, pina, pinaano ko kaagad, pina-photocopy ko, syempre, para maiwa, para maingatan, di ba? Ayun mga bro, huwag niyong wawala yung mga C R ng mga sasakyan niyo. At yan ang kadalasan kong nakikita sa mga second hand, ano, second hand na sasakyan ng motor eh. Nawawala po yung C R. Eh. Bago niyo maigi, para mabenta mo maayos na maayos kaagad ng ano, ng susunod na buyer, di ba? Ayun. So, okay. So, yan. Just a quick recap. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga, ano, mga steps na ginawa ko, or tingnan nyo lang sa description below kung ano yung mga steps na ginawa ko para bigyan kayo ng, ano, ng guidance dyan. Okay? So, sana nakatulong tong, ano, tong video na to. And, uh, my name is Reb, and you're watching MotorBroPH, your bro on the road. Whoosh.